Hi guys, bali dito sa harap ng bahay nila Sunil, nagkaroon sila ng konting Kasi ang sabi sa akin ni Asis, 1 year na daw kasi itong Hamro Club nila na naka-registered sa, ano, sa district.
Nisa Darai.
So parang nagkaroon yata sila ng konting celebration.
Nisa Darai, Sunil Darai, Ramon Darai, Nathuram Darai,
Kasi may mga award-award din sila. At yun nga, pinapunta ko dito ni Asis para manood. Eh, hindi ko naman naintindihan kung ano yung sinasabi nila. Pero may binigay kasi sila na konting merienda, yung samosa, tapos may sweet, at saka may konting biscuit-biscuit ba. Ayaw ko sanang tanggapin kasi nga hindi naman talaga ako pumunta para makinig ba. Niyaya lang ako ni Asis kasi nga tatawagin ang pangalan isa-isa at may ibibigay na, ano, na konting pera, parang ganun, sa mga member ng Hamro Club. Eh, ayaw ko sanang tanggapin kaso sabi nung isang didi, sabi niya para kay Babu, para daw kay Asher. Kaya tinanggap ko. Ano naman yun, samosa na may konting biscuit-biscuit. Ayan, tinawag ng pangalan ni Asis at sabi niya, wala ba dyan, ano, palakpak? <laughs> Burimog talaga si Asis. <laughs> Ayan, bali 100 ang laman ng sobre. Ayoko man i-harvest ang aking farsi pero kailangan na. Nadadaanan ng traktor. So, mag-thresher lang sila dito. Tapos, may iti-thresher daw siya doon sa kabila. Saka siya babalik para i-thresher naman yung ating palay. Wait lang, anak ko, ah. Wait lang, baby, ah. Ito yung basa na hindi nila na-thresher nung nakaraan, kaya binilad. Ngayon, pwede nang i-thresher ulit. Ay, ang ating farsi, harvest na natin. Hindi ko alam kung hinog na yan or hindi pa, pero kailangan na. Sayang yung bulaklak. Oh, hindi ko makuha bago madaanan ng traktor. Sayang. Thresher, thresher na. Busy na naman dito sa village. Harvestan, thresheran, harvest, thresher. Tapos, traktor-traktor na naman. Traktor-traktor, isang linggong traktor-traktor, dalawang linggo, tapos taniman na naman ng mustard. Ay, ang alikabok na, ang alikabok na. Maalikabok na. Yeah.
सानो मान्छे हो।
Luluto si Ama ng chicken. Ang partner ng chicken ay ano, pop rice. Yun yung ipapamerienda natin sa kanila. Ayan, naghahakot na sila. Malapit nang matapos. Tapos iti-thresher na. Kaya, ito yung chicken. Pasensya na, makalat ang aming kusina dito sa labas. Magulo, makalat. Ayan. So, si Ama yung nagluluto. Kasi masamang pakiramdam ni Asis. Yung lagnat niya nung nakaraan, parang ano, hindi pa natapos. Natuloy na ano na naman. Parang nag-continuous, hindi pa masyadong magaling, ina-continuous yung ano niya, sakit niya. Chicken curry. Chicken curry. Masarap ang hangin dito sa labas. Maalikabok lang doon kasi nandun yung, ay, yung hangin. Paharap ang hangin. Kaya maalikabok doon sa may harapan. Ha? And eto naman yung sa atin. Bukas, bilad-bilad na ng palay. Tantan na. Natantan na. What Ama is cooking, bebe? Ha? What Ama is cooking? Chicken? Sabi ko kay Asher, harvest niya yung mga bulaklak ng ano, patola. Habang hindi, wala pa yung traktor, parating na yung traktor, tinawag ni Asis. Dadaanan niya ng traktor. Sayang, mapipiyaot lahat ng bulaklak niya. Kaya sabi ko, "Kunin mo, Asher. I-harvest mo." Even the tops. Tops, tops. Tops. Come on. Uy, be careful, ah! Di siya marunong mag-harvest. Not the one has flower, fruits, ha? May mga maliliit kasing patola, eh.
Why so big?
Yeah, we will remove also that one.
What's this?
Ah, pumpkin.
Pumpkin?
Oh.
Why is that orange?
Farsi. Farsi, that one, farsi.
It's a pot, a plastic pot.
For pumpkin? Are you for pumpkin?
For plant. Come on, harvest all.
Where?
Go there, oh. There's a lot there, oh. Near the post. Near the post. That one also. Take.
The one?
Oh. That one. And the flower also. Yeah, di marunong mag-harvest. Nandyan na ang traktor. Ayan, nagti-thresher na sila, guys. Gabi na. Ginabi na kasi yung sinundo yung traktor. Nung nasundo yung traktor, ang tagal pa bago nag-start. Kaya ngayon lang magti-thresher. Nandyan si Asis. Saka, nasaan yung isa? Bali, tinanong ko nga kung magpapakain pa ba ngayong gabi. Hindi na daw. Tama na yung kanina. Tanghali. Ay, kaninang merienda. Yung chicken na niluto ni Ama at saka yung ano, pop rice. Tama na daw yun. <clears throat> Yan, at nagluluto ako, guys. So, ito yung inihahanda ko na ulam namin. Kalabasa. Tapos yung pinaharvest ko kay Asher na talbos ng patola. At saka sitaw. So, ito yung hinihimay ko habang si Tonton ay tulog. So, may time ako na maghimay-himay nito. Ang rice naman natin ay nasa rice cooker. So, ayan. Luto-luto muna ako. At syempre, after thresher, eto na, magbibilad na tayo ng ating palay. At ayun, inilapag ko muna si Tonton habang inaantay namin ang service ni Asher. Eto naman ang gagawin natin, ang magbilad habang may araw. At yun guys, konti lang yung ating na-harvest. 5 sako lang yung ating na-harvest sa ating palay. Sabi ko nga kay Asis, bakit kaya ganun? Every time na yung season na to talaga mas mababa yung na-harvest kaysa kapag ano, May, June, July, August, mga ganon. Mas marami yung na-harvest namin kaysa kapag ganitong season talaga yung malapit ng mag-winter, mas mababa. Pero okay na din, at least may bigas tayo hanggang sa mga susunod na buwan. At yun, syempre ako naman ay masaya ang aking puso, lalo kapag ganyan yung ipinapakita sa amin ni Ama, kapag pinaparamdam niya na tumutulong siya, pinaparamdam niya na mahal niya ang mga anak ko, tumutulong siya sa Lalo kapag yung kailangan na kailangan, kagaya kahapon may sakit si Asis, hindi siya makapagluto, siya yung nagluto ng chicken pang merienda, ganyan. Masayang masaya ako, hindi ako nakakaramdam ng homesick dito. Siyempre, ramdam ko na may pamilya na handang umalalay ba sa amin kapag kailangan na kailangan. Sabi ko nga kay Asis, sana palaging ganyan si Ama, yung mabait siya, palaging ganyan yung pinapakita niya. Kasi kapag hindi kasi ganyan pinapakita ni Ama, dun ako nagkakaroon ng homesick. Nalulungkot ako na parang gusto kong umuwi, parang gusto ko na lang sa Pilipinas, parang ganun kasi nararamdaman ko kapag medyo may konting ano si Ama. Pero sana tuloy-tuloy na ganyan yung pakikitungo ni Ama sa amin. Alam nyo naman, hindi naman lingid sa inyo. Palagi kong sinasabi sa inyo, minsan umiiyak pa nga ako kapag ganyan na nararamdaman ko na parang wala akong pamilya dito sa Nepal, di ba? Pero sana magiging okay ang lahat at sana tuloy-tuloy na ganyan si Ama sa amin para hindi ako makakaramdam ng homesick at para din, alam nyo na, hindi ako palaging nag-i-emote-emote dito sa Nepal. <laughs> Pero ganun talaga ang buhay, guys. Hindi lang naman ako ang nakakaramdam minsan ng ganun ba pakiramdam na, ay naku, gusto ko na lang sa Pilipinas, ganyan ba. So, yun guys, yun lang yung ating video for today. And thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.